Welcome back to my channel and welcome back for another edition of Health Class. Last week, napag-usapan natin ang tungkol sa nasal mucus or kulangot. This time, another requested topic, pag-uusapan natin ang tungkol sa earwax or ear mucus. Sasagutin natin ang mga tanong na kung kailangan ba talaga nating linisin ang ating mga tenga. Ano ang safest way to clean our ears? At bakit nga ba nagkaka-earwax ang ating mga tenga? Kung medyo mahina ang pandinig ninyo at hindi nyo ako nadidinig, baka may namumuong earwax na dyan sa loob ng tenga nyo. Kaya i-full volume nyo na ang mga cellphone ninyo. At bakit medyo relaxing pag nililinis natin ang ating mga tenga?
Oh yeah.
Sige, alamin natin ang mga sagot sa mga tanong na yan dito sa ating video. Kaya, just keep on watching. My name is Ryan and I'm specializing in diabetes, primary care, alcohol and drugs, men's sexual health, and alternative medicine. Naririnig niyo ba ako? Hello? Baka hindi niyo ako naririnig ha? Baka may build up na ng earwax sa tenga niyo. Pakilinis naman. Biro lang. Ang earwax ay isang waxy substance, para siyang wax sa loob ng ating tenga. May mga glands tayo sa loob ng ating tenga na nagpo-produce ng earwax. Baka nagtatanong kayo, bakit ba pinuproduce pa ang earwax eh tinatanggal din naman yan? Kasi may purpose ang earwax, kagaya ng kulangot or nasal mucus. Pinuprotektahan ng earwax ang ating katawan against germs and microorganisms na pwedeng makapasok sa ating katawan sa pamamagitan ng ating tenga. Sige nga, tatanungin ko kayo. Testingin natin ang science knowledge niyo. Ano ang medical term for earwax? Oh, bawal mag-Google search ha. Type in your answers sa comment section down below. Paano nagpo-provide ng proteksyon ang earwax sa ating katawan? Kagaya ng kulangot or nasal mucus, tinatrap ng earwax ang dirt, dust at microorganisms para ma-prevent ang impeksyon or mga sakit. Paano naman kung hindi nalilinisan ang tenga? Magkakaroon ng earwax buildup sa loob ng tenga pag hindi ito nalilinisan. Ang mga posibleng symptoms pag nag-build up na ang wax inside the ears are mild deafness, Earache or pananakit ng tenga, dizziness, a sensation of fullness in the ear, tinnitus or ringing in the ear. Please check the video that I've made about tinnitus. Ang paglilinis ng tenga ay nakakapag-prevent ng earwax buildup. Pero mahalaga ang tanong na ito. Kailangan ba talagang maglinis ng tenga kahit di pa naman kailangan? Ano sa tingin ninyo? Type in your answers below. Well, according to American Academy of Otolaryngology, Head and Neck Surgery Foundation, as long as the ears are functioning properly, people should not be trying to remove earwax and should leave it alone. Ibig sabihin, pag hindi naman nakakaapekto sa pandinig at sa araw-araw na gawain, ay di na kailangang linisan ang tenga. Maliban na lamang kung nag-build up na talaga ang earwax sa loob ng tenga ninyo. Pero, according to Peninsula Hearing, experts recommend that you only clean your ears every 2 to 4 weeks. So iba naman ito, nire-recommend nila na linisan ang tenga ninyo every 2 to 4 weeks. At according to Ear Care Lab, mas safer daw ang mag-visit sa clinic 1 to 2 times a year to remove earwax safely. So, different experts ay may iba-ibang opinion at recommendation about cleaning the ears. Kung ako naman ang tatanungin ninyo, I would recommend to only remove earwax when needed. Especially kung may symptoms na ang build-up ng earwax ninyo, kagaya ng pananakit ng inyong mga tenga at pagkawala ng inyong pandinig. Ang paglilinis ng tenga ay very relaxing sa karamihan. Ikaw ba ang isa sa mga ito? Alam niyo ba bakit relaxing ito? Kasi ang tenga natin ay may maraming nerve endings. At ang nerve endings nito, pag nililinisan, especially pag gumagamit kayo ng cotton bud, ay nakaka-trigger ng all sorts of visceral pleasure. Kaya ito relaxing. Gentle pressure on the ear canal can stimulate the vagus nerve. Ang vagus nerve controls specific body functions such as heart rate, lung function, digestion, and immune system. Kung gusto nyo namang gumamit ng substances to dissolve earwax fast, pwede kayong gumamit ng Waxsol or peroxide 3% at pwede ring sodium bicarbonate. Alam nyo ba na ang pagnguya at ang pagsasalita, oh, shout out sa mga mahilig kumain dyan at sa mga marites at madaldal, biro lang, ay kadalasang sapat na para matanggal ang earwax sa loob ng inyong tenga?
Kasama na din dyan ang regular bathing or ang pagliligo ng madalas. Kasi usually earwax gets rinsed away in the shower without you knowing it is happening. Kaya pag naliligo kayo at may nakita kayong lumabas na balls of earwax from your ear, ay normal lang yan. Alam nyo ba na ang ABCC11 ay may mahalagang papel kung bakit kadalasan may amoy ang earwax natin? Ang ABCC11 determines axillary body odor and the type of earwax. It is crucial for the secretion of earwax. Ang ABCC11 ay nagta-transport ng certain natural molecules out of cells and bacteria on the skin feast on them. Pag kinain na ng bacteria ang mga natural molecules out of the cells, dito na nagta-transform ito into smelly, volatile organic compounds. Kaya nagiging mabaho ang earwax natin. At alam nyo ba na ang earwax ay merong sebum? Ano naman ang sebum? Ang sebum ay ang secretion made of fat, skin cells, dirt, and sweat. 60% of keratin and 12 to 20% of saturated and unsaturated long-chain fatty acids and alcohol. About 6 to 9% of cholesterol. Kaya, huwag niyong kainin ang earwax ninyo ha, kasi makolesterol ito. Biro lang. Sa paglilinis ng tenga, I myself don't recommend using cotton buds because of this very reason. Balikan natin ang tanong ko kanina kung ano ang medical term for earwax. Oh, natype nyo na ba ang answer ninyo sa comment section below? Ang medical term for earwax ay cerumen. That's it for today. Thank you for watching. I shall see you again on my next health class. Stay safe and be healthy.
One, two, three, four.